Nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang 1:30 po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sumuko? O doon po mismo sumuko?
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again, andirito pa rin dahil sa pagsuko ni Pastor Quiboloy, mga idol. So guys, meron lang po akong gustong i-clarify kasi ibang kwento ang pinapakalat ng PNP sa pagsuko ni Pastor Quiboloy. Ngayon po ay papanoorin po natin ang interview kay Chief PIO PCol Jean Fajardo sa PNP Custodial Center. So without further ado, let's do this.
Okay, magandang gabi po. Tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130, lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang 1:30 po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP.
Okay, una guys, wala pong negosasyon or ultimatum na binigay ang PNP kina Pastor Quiboloy para sumuko sila. Papaano po yun gagawin ng PNP? Eh hindi nga nila mahanap sina Pastor Quiboloy, di ba? Hello? Tapos biglang naging joint effort yun ng PNP at AFP? Kayo naman, niloloko nyo naman po kami. Maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi nyo nga po mahanap sina Pastor Quiboloy tapos magkakaroon kayo ng ultimatum at negosasyon ng 1 PM? Grabe naman kasinungalingan yan.
It doesn't make any sense po, ma'am, promise. Ayon po sa aking mapagkakatiwalaang source, wala daw pong ganong ultimatum or negosasyon. Di umano gawa-gawa na lang daw po itong bersyon ng kwento na ito ng PNP. Ay nako talaga naman.
Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sumuko? O doon po mismo sumuko?
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Okay, pangalawa po, hindi po nila nakuha si Pastor Quiboloy sa loob ng compound ng KOJC na pinasok ni Diwata Overlord, kundi sa kampo daw mismo ng ISAFP or AFP. Dinaan lang daw po sa likod ng hangar dahil nandun yung eroplano. Malamang doon din siya tinurn over ng AFP sa PNP. So uulitin ko po, sumuko po si Pastor Quiboloy sa kampo ng ISAFP or AFP. Okay? Hindi po sumuko si Pastor Quiboloy sa loob ng KOJC compound, gaya ng sinasabi ng kanilang tagapagsalita. Klaro yun ha?
Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang PNP na kinatawan po ng intelligence group at ISAFP, pinagtulungan po ito that led to the peaceful surrender po ni na Pastor Quiboloy at apat pa, at papasalamat po tayo doon sa naging mapayapa pong at least itong proseso po na ito.
So yan po ang narrative na ginagawa ng PNP. Yung nabigyan ng ultimatum para sumuko or kung hindi, papasukin nila yung di sila pinapayagang pumasok. Paano po yun mangyayari, ma'am? E pwersahan na nga pong pumapasok ang kapulisan sa kung saan-saan sa loob ng compound na yan, di ba? Papaanong di po kayo pinapayagan? E kayo na nga ang may control sa compound na yan, di ba? Saka uulitin ko, papaano kayo makikipagnegosasyon kina Pastor Quiboloy, eh di nyo nga siya mahanap, di ba? Pero guys, ito ang legit info from Mindanao Times na sumuko nga po si Pastor Quiboloy kay General Edmundo Peralta na Commander of the Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. Ayon daw po sa isang Army Intelligence Official, dadalhin daw po si Pastor Quiboloy sa ISAFP headquarters sa Camp Emilio Aguinaldo sa Quezon City. So mag-aalas 8 po ang breaking news na yan mga idol. Abang-abangan na lang po natin kung ano po magiging update nila. Ayos ba? So tingin ko guys, sumuko na lang talaga si Pastor Quiboloy ng kusa para di na mas lalo pang lumala ang mga damages at dumami pa ang mga collateral damage na nagagawa ng PNP.
At syempre, para din na dumami palalo ang mga huhukayin nila sa compound at mga pader na bubutasin nila. Baka mamaya magmukha ng Syria na parang nanggaling sa war zone ang KOJC compound na yon kapag di pa rin siya lumabas. Kaya siguro sumuko na po siya. Or should I say, ang pagsuko niya ay simula ng sacred mission para mapabagsak ang bangag na nakaupo sa palasyo. Or should I say, let the show begin? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.